To you yung atin pong nakalap na impormasyon tungkol po sa damages na atin pong natamo dahil po sa Bagyong Nando. So, ang Bagyong Nando po ay nagdulot ng matinding pinsala sa sektor ng agrikultura at pangisdaan sa ating lungsod. Sa sektor po ng agrikultura, physically damaged po ang ating mga rice fields. Lubhang naapektuhan po ito ng pagbaha. Na-submerge po ito ng ilang araw. So nasa milking stage, milking grain stage na po sila. So umabot po tayo ng 8.4, eh, sorry, 8.04 million po pagdating po sa physical na pinsala. At maaari pa po itong, sorry. Dahil po sa matagal na pagkababad sa tubig ay marami pong sakahan ang hindi na po mapapakinabangan sa ngayon at labis na naapektuhan. Samantala, sa sektor naman po ng pangisdaan, tinatayang nasa 790,000 ang physical na pinsala. Pangunahin sanhi po ito ng pagguho ng mga or pag-flooding po sa ating mga fish ponds at nasira po yung ating mga fish cages na nagresulta sa pagkawala ng mga isdang alaga po nito. Pero bukod pa rito, ang pagpapatupad po ng 5 araw na no fishing policy ay lubhang nakaapekto po sa ating capture fishing sector na hindi po sila, kadahilanan po ito na hindi po sila nakapaglaot. Considering na 5 days po ito, so umaabot po tayo sa more or less nasa 12M po ang losses po na income ng ating capture fisheries. Hindi ko na po in-account dito yung sa market, mga vendors natin, dahil it will be reported later on by our market division head. Thank you.